Good morning! Bagong ligo si Inday. Maganda maligo pag umaga. Yan, nagising din ako ng umaga. Maaga, I mean. Yan, ngayon naliligo si Edison. So, tignan natin ang aking mga halaman dito sa likod. Kasama si Nobo. Sabi nila, yung weather, uulan mamaya. Pero umulan na siya kagabi, guys. Okay? Dali lang ha. Papakita ko. Ayan o. Oh, diba? Ayan. Hindi ko na inabunuhan kasi baka lalong lalaki. Hindi na magkasya sa bahay namin, guys. Yung rubber plants ko na yan, oh. Oh. Ayan. Diba? Ayan lang yan. Okay. Where is Nobo? Oo. Ay, tingnan niyo, malakas yung hangin kagabi. Ano nangyari, oh. Oh. Hello, Nobo. Hello, hello. Ayan, dali lang, ha. Ayusin natin yung mga garden natin. May, may, ano siya, ilagay natin dito. Oh, may tubig, may tubig siya. May tubig. Wait lang. <laughs> Hindi pala ako naka. May tubig siya, guys. May tubig. Yan. Tapon natin yan kasi may lamok. At saka, kagabi. Naulan na. Naulan na. Dilig natin dito kasi <clears throat> pag dinilig mo dito, maganda yung mga ano, halaman. Total, iinit na. Linisin na. Diba? Maayos. Ito dapat dinilig. Para mainitan. Pag mainitan yan. Diba, Nobo? Yan, pakita ko yung mga halaman ko. Ha, wait lang. Oh, so, yun na. Yan na. Ang aking mga halaman. Yan. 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 Oh, diba? Pang, ano to ng lamok, oh. Pang bugaw ng lamok. Yan. Oh. Diba?
Hindi na naka linis. Ayan. O, diba guys? Tingnan nyo naman. O. Wait lang. Ang aking malunggay. Ayan. O. Ang aking ampalaya. O. Sabi ko sa asawa ko, yung tali na brown, itali niya dito para lumago hanggang doon. Pero tingnan nyo naman, oh, yung pang ano to ng ban, ano yan? <clears throat> Pang ano ba? Ba dyan? Pang ano ng, ah, nakalimutan ko anong tawag dito. Yung sinasabitan lang to ng mga dekorasyon. Ayan, mali yung nabili. Tingnan mo naman, oh, paano lalago yung ampalaya dyan? Sige nga guys, sabihin nyo nga. Oh.
Hmm, agkundi lalaing ngamin.
Ay, ito yung saluyot. Yan, marami akong saluyot dyan. Ayan. Ang talong, talong. Oh. Ang aking sampagita, oh. Oh, mulaklak na siya. Oh. Alam ko, alam nyo to. Ano to? Hmm. Okra. Wala pang bunga. Hmm. Mamumunga pa lang. Yan, okra. Oh. Yan, basta masipag ka lang. Oh. Yan. Oh, sili. Oh. Kahit sa paso, ayan, oh. Hmm. Pwede mong tamnan para meron kang aanihin. Na itong kangkong namin, oh. Oh. Dapat ma-harvest na naman ito. Ayan, oh, di ba? Ang aking kamote, oh. Kamote. Itanim to ni Edison, guys. Tignan mo, oh. Oh. Di ba? Oh, malago, malago. Oh, ayan na yung mga ano na dyan. Paso na walang laman yan. Ito iniipon namin yan. Mga ano yan, mga dahon-dahon. Saluyot. Ano. Ito itatapon ko na to. Sabi ko, bakit tinabi pa rin niya dito? Ayan. Tatapon na lang. Ayan, oh. Oh. Saluyot. Oh, diba? Malago, malago, malago. Oh, ito pa, may saluyot pa dito, guys. Ayan, oh. Oh, puro saluyot yan, saluyot. Yan. Wala, hindi namunga ng maayos itong kamatis namin kasi bata pa. <clears throat> Ano? Ano pa yan? Tinanggalan ng mga dahon-dahon. Hmm. Basil. Hmm.
Yan. Oh. Ang aking malunggay. Oh. Saan ka dyan? Oh. Yan. Dito pa pala. Oh. Hmm. Hmm. Yung halaman na ganito dito guys, gold yan guys. Oh, napo, naputol na siya. Ilagay lang natin dito, tutubo yan guys. Totoo. Ganyan lang yan, tutubo yan. Oh, di ba? Yan. So, yan lang for today. At ako'y magluluto ng uh, almusal. Ayan, ito ang nakakatuwa. Ang malunggay. Wow. Wow. Ang aming mga foam ng upuan, tinabi muna namin kasi umulan nga kagabi tapos mamaya uulan na naman ulit. Nobu, hello! Good morning! Good morning, my love. Good morning. Okay, bye muna guys ha.
Okay, bye muna guys ha. Magluluto ako ng almusal. Mm, bye. Love you all. Thank you. Road to fifteen K na tayo guys. Thank you sa lahat.